Hi guys! Welcome to my channel. Ayan, tayo ay gagamit ulit ng affordable swimming pool. Pinapalubuhan po ulit dahil gusto nilang maligo sa swimming pool. Ngayon, dyan na sila. Or yung isa naman ay gusto maligo sa dagat. Kaya sabi ko, gawin na lang yung lumang swimming pool para magiging masaya. Ayan, kahit na mahirap magtimba, ay sinisikapan ng isang nanay na timbaan yung swimming pool ng tubig na galing sa balon para naman ay mabigay lang yung kanilang kasiyahan. Yan nga, ang likot-likot ng aking bunso. Diyos ko po, naman talaga parang ayaw na mapakali eh. Kaya kailangan dyan dahil nakikita ko siya. Kisihudang mapagod akong kakatimba, mahalaga nakikita ko bawat kilos at galaw niya. Maibigay mo lang yung kasiyahan nila ay yung pagod mo na nanay, mawawala din. Kahit naman ako'y magtimba maghapon, di rin naman ako papayat, di ba? Sana all. Char. Ayan na. Sobrang, sobrang pagod. Pero okay lang dahil makikita mo silang masaya. Kahit timba ka ng timba dyan, eh, libre naman yung tubig. Kahit walang katapusang pagtimba, siguro hindi pa na mauubos yung tubig ng balon. Di katulad ng nagbabayad ka ng tubig, siyempre, manghihinayang ka dun sa tubig. Pero yung panghihinayang mo, pag nakita mo namang nakangiti yung mga anak mo, ay masayang masaya ka na. Diba? O, ayan.
Bibi, sarap! Ha? Sarap?
Sarap.
Ayan guys, salamat sa panonood.
Oh,
You can.
Please like and share at pa-heart na din po ng aking mga video para ma-update ko po kayo kung ano yung mga kaganapan ng buhay ng nanay
Ang saya-saya.
Turog na.
dito sa probinsya. Maraming maraming salamat guys.
Turog na.
Ayan, enjoy na enjoy na yung aking mga kiddos.
Halika na, tama na. Tama na.
Ayan, at magliligpit na naman yan ulit.
Ha?
Ay, ang nanay na naman syempre.
Ebal.
Bakit no?
Ganyan.
Come na.
Ebal.
Ha? Halika na.
Ah, wala.
Halika na, halika na.
Sir.
Madidi tayo.
Baliktad.
Dididi tayo.
Yes, sir.
Kaganina pa ini.
Ah, wala. Ah, Naman natin.
Tama na. Stop na.
Ah, wala.
Stop na. Stop na, dali. Dali na, stop na.
Yes, sir.
Dali, stop na. Hi na si Francis.
Okay.
Hi na si Francis.
Ano, ilan na ano, attempt mo? Ilan? Four. Apat. Okay.
Halika na.
Again.
Halika na.